Matagal na raw nangyari ito eh, late 40s.
Yung sunod-sunod?
Yung sunod-sunod sa isang buwan. Ito, KLMNOP.
Mhm.
Christine, Leon, Opel,
Nika.
Nika.
Nika, Marce, P, Pipito.
Mhm.
So, siguro ngayon, hindi natin dapat baliwalain yung mga tagubili ng mga otoridad. Nag-issue na ng directive ang DILG, yung forced evacuation, kasi may possibility na storm surge, lalong-lalo na doon sa malapit sa mga dalampasigan, yung mga coastal barangay.
Mhm. Mhm.
Sundin po natin yon.
Mhm.
At yung inulit-ulit ko sa DOST budget hearing, sa pinagre-resign ko na nga yun yung PAGASA, no? Sabi ko, Tagalogin na nila yung dapat Tagalogin.
Para naiintindihan.
Oo. Wag na rin gamitin yung millimeter.
Mhm.
Hindi na maintindihan nyo kung 200, 100 millimeter na amount of rainfall, Tagalogin na. Ilang drum na tubig ang ibabagsak sa barangay na ito, anong oras dapat lumikas, wag na rin yung saturation, wala naman nakakaintindi nun.
Mhm. Yung gano'n, mhm.
Orange warning rainfall.
Mhm.
So dapat Tagalogin na. So may oras pa naman, meron daw tayong 18 hours. Kanina 18 hours, baka ngayon ay 14 hours na lang para maghanda.
Mhm. So sir, dapat po ba yung kasi may mga preemptive evacuation ang ginagawa, pero usually sa ganyang mga pag-i-evacuate, mga eskwelahan po ang nagiging evacuation center. It's about time na rin po ba na magkaroon ng kani-kanilang evacuation center ang bawat munisipalidad o barangay para hindi ho napipinsala ang pag-aaral ng mga bata?
May batas na tayo ron eh.
Ah, okey. At may budget ho tayo 'no?
Yun ang problema, yung budget. Hindi naman ganun kadali yon. Pero kahit magkaroon ng evacuation center sa isang lugar,
Mhm.
kung doon naman tatama talaga yung bagyo o anong kalamidad, baka hindi rin magamit kadalasan. Ang sinusulong ko yung sharing of resources.
Mhm.
Halimbawa, bumagyo ng ngayon ay tatama sa Northern Samar, sa mga bayan sa Northern Samar, yung karatig na lugar na hindi tatamaan, doon ipagamit.
Mhm.
At pag sila naman ang tatamaan, yun naman kanila ang ipapagamit.
Ah.
Walang pagkakaiba po ito sa konsepto ng ating fire department.
Mhm.
Kulang po ang ating resources sa ating fire trucks. Pero makikita mo, pag may sunog, ang tutulong, kung Pasig ito, ang tutulong po rito hanggang Valenzuela.
Mhm. Mhm. Mhm.
Nandito po ang fire truck ng Manila. Hindi lang po yung Pasig kasi na-overwhelm yun eh. So ganun din dapat sa evacuation center.
Mhm. At dapat din mhm.
Pagamit nun sa ibang lugar.